So, umilaw na yung power. Meron ng power. So, nandito yung testing muna. Kasi wala tayong tester na ano, no? Yung tester natin, ganito lang at saka yung isa. Ganito lang yung tester natin. Yan. Wala tayong tester na pang electrician talaga na ano, yung tinitingnan. Kaya ito, nakikita naman natin yan. Oh. Umilaw. Yan. Yan yung umilaw. So, ang labas niyan, dito, number 4. Yan. Tapos, dito, ang line 2, walang ilaw. Tapos, ang labas, line 3, walang ilaw. So, dito ang labas, yan. Oh, black, white, white, black. So, dito yung labas. Yan. So, ang black, dito. Dito. Oh, may ilaw, no? May kuryente siya. Yan. Tapos ito, white, wala. I-on natin yung safety breaker. Oh. Ilawin natin. Ayun, perfect. Yan, good morning, good morning mga kabayan. Ano? So, nandito tayo sa ibabaw ngayon ng kisame. Kasi mag wiring tayo, ano? Separate natin yung wiring ng load meter. Mag-install tayo ng load meter. So, yun nga, nandito tayo sa ibabaw. Isang load meter muna ang mailagay natin sa ngayon kasi tingnan natin kung ano yung mga kakailanganin. So, ang pangalawang load meter doon, pangatlo doon, ito pangapat dito. So, andito tayo sa babaw. Daming kabwibs, oh. Ingat-ingat lang mga kabayan, ano? So, ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out. Yan, akyat tayo. So, tingnan natin yung binutasan natin para may madaanan tayo mas malapit. Kasi yung manhole dun sa kwarto, napakalayo. So, dito na tayo magbutas sa malapit. Kasi babalik na lang natin yung tinanggal natin. So, akyat tayo rito sa malalangob na kisame. <laughs> Kita nyo nga naman. 25 years. Ito linyada ng wiring na hanap natin. Yan. So, ang daming ano, ang daming lawa-lawa. Alam nyo mga kabayan, 25 years, buti na lang nilagyan natin noon ng, kasi maanay yung lugar na ito. Kaya ang ginawa namin noon ay nilagyan namin ng used oil, no? Napaka-effective ng used oil. Walang sinabi yung mga bagong treatment ngayon. Kasi yung mga treatment na napakamahal, na mga anay treatment, napakamahal noon. After 3 years o 5 years, mawawala ng bisa noon. Hindi kagaya nitong used oil, oh. Used oil. Hindi inaanay, oh.
Hindi na anay. Solid. Solid. Mabisa talaga yung Usoil. Nandun yung junction box. Saka nandun yung junction box isa. Ito yung junction box isa. So nandito yung ano. So nandito yung main na source. Nandito yung kwintador. So naglalagay tayo ng dito. Naglalagay tayo ng load meter. So dito natin magtatap. DIY natin to. So dito na lang ano, at least nakaakyat na tayo rito. Yan. Binutasan natin kasi buti na lang mayroon akong ginawang hagdanan na improvise. Yan, ang gamit na gamit talaga. Taas nito, no? No? Kasi pag gumamit tayo ng ladder na aluminum, mahal yun, napakamahal yun. Nasa 10K yata ang ganito kahaba. Pero ito, improvise lang. Yan, improvise lang, gamit na gamit. Movable yan. Pwedeng kalahati, pwede ring buo. Yan. Ang tirada dyan. Sa mga mahilig mag-DIY, hanap-hanap tayo ng paraan para saan tayo makakatipid. Eh, doon tayo. Basta importante dyan, nakakatipid tayo, natuto tayo, at mayroon kayong sapat na gamit. Kumpletuhin nyo yung gamit nyo. Manood-nood lang kayo sa YouTube University, kay Lino Boy TV. So, yan, marami kayong matutunan. So, yan, ano, flex ko lang ito at saka good vibes lang.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Okay, tapos na mga kabayan, ano, yan. Double check natin, kailangan may double check natin. Yan. Yung pagtapping natin, double check. Tapos, huwag kalimutang takpan. Yan. Yung mga ibang electrician, hindi na tinatakpan nila to eh. Takpan talaga dahil para safe na safe. Yan. Check natin. So, tapos na, no? Yan. So, yan mga kabayan, no, doon tayo galing kanina. Eh, binutasan natin para makaakyat tayo kasi malayo yung manhole doon. Madali lang naman takpan yan. Bibili lang tayo ng ano, plywood. So diyan tayo lumusot para access talaga. Tapos ito yung ginawa nating load meter. So actually pinatay talaga natin yung plangka, no, para safe na safe. So Ito, nakikita nyo yung installation ko. Yan. Bago natin i-testing, i-on yung breaker, safety breaker, ano muna natin? Double check muna natin. Double check natin yan, yung hotline to, live, line 1, line 2. Tapos dito labas, dito ang labas. Tapos dito, napapansin nyo, dapat dito siya sa ibabaw. Binaliktad ko lang. Binaliktad ko lang itong ano no, para maganda tingnan. Binaliktad ko lang yung safety breaker. Actually, ganun yan sa ibabaw, eh, nakaganon. Tapos dito lusot. Eh, binaliktad ko na lang dito, dito yung positive. Line 1, line 2. Tapos ganun. Para ano. Ang on nito, pag ganun. Ang on, ang off, ganun. Baliktad. Binaliktad ko lang yan. Para hindi na gumanon yung wire doon sa ibabaw. Gumanon na lang. Tapos binaliktad ko lang ito. So bago natin pa ano yun, pa testing, double check muna natin, tapos i-off muna natin to. I-off muna natin. I-off natin to, no? Para yung kuryente hanggang dito lang muna, may check natin dito. Hindi muna siya dadaloy doon sa ibabaw. I-off lang muna natin. Off. Eh, ganun yan. Binaliktad ko lang. Kaya yung on nasa baba. Yan, nai-on na natin. So, umilaw na yung power. Meron ng power. So, nandito yung testing muna. Kasi wala tayong tester na ano, no? Yung tester natin, ganito lang at saka yung isa. Ganito lang yung tester natin. Yan. Wala tayong tester na pang electrician talaga na ano, yung tinitingnan. Kaya ito, nakikita naman natin yan. Oh. Umilaw. Yan yung umilaw. So, ang labas niyan, dito, number 4. Yan. Tapos, dito, ang line 2, walang ilaw. Tapos, ang labas, line 3, walang ilaw. So, dito ang labas, yan. Oh, black, white, white, black. So, andito yung labas. Yan. So, ang black, dito. Dito. Oh, may ilaw, ano? May kuryente siya. Yan. Tapos ito, white, wala. So, kaso ino-off natin yan, kasi hindi siya makakalabas dito sa taas kasi naka-off pa. Oh. Off. So, hanggang dito na lang yung kuryente. So, tingnan natin, double check natin yung kwarto. Walang ilaw. Pati yung outlet.
Walang ilaw. Walang kuryente. Walang kuryente. So, padaluyin natin yung kuryente. Padaluyin natin. I-on natin yung safety breaker. Oh. Ilawin natin. Ayun, perfect. Tapos, ito yung kwarto, no? Kwarto ito. Tingnan natin yung outlet kung meron ba siyang ilaw. Yun, meron, no? So, para makakasiguro tayo, gamitin natin to isa. Ito, gamitin natin. Yun, oh. May kuryente, no? Oh. Oh, meron, pikas, kabila. Oh, yun. Umilaw. Oh. Meron na. Kasi itong ganito, umiilaw to sa walang kuryente. Tapos ito, may kuryente yung isa. Oh. So yan. Meron ng ano, meron ng ilaw, no? Meron ng source. So, oh. So tumatakbo na yung metro na, yung load meter na yan. Tumatakbo na yan. So pag hindi gamitin, off na natin yan. Okay. So unang kwarto ito, no? Unang kwarto. Yan ang parerentahan natin to. So nayari na natin yung isang safety breaker ay yung load meter. So takpan na natin yan para safe. Okay, good morning, good morning mga kabayan. Ano? So nandito tayo sa taas ulit, no? Tataping tayo sa pangalawang submeter. So nandito tayo ngayon sa gitna. Ito yung lumang junction box, ito yung mga bagong nilagay natin. So kita nyo naman, daming mga cobwebs, napakakati mga kabayan. Tignan nyo, nagtalokbong tayo kasi ano, sobrang kati nung nakaraang araw, hindi tayo pumasok dito, nandun lang tayo sa Bukana. Medyo kinati ako, kinagagabihan, medyo makati yung katawan, kaya ay ngayon medyo talugbong tayo dahil nandito tayo sa gitna at saka ang daming cobwebs, napakakati sa gabi. So kailangan pag tapusin na kagad natin ito, tapping lang tayo saglit, tapos sa pangalawang submeter, tapos sa yung sa kabila. Saglit lang naman tayo ngayon, nasa tanghali pa tayo, napakainit. So kailangan tapusin natin dahil ilang araw na tayo dito. Okay, good vibes.